Yun, kasama na naman natin buong maghapon yung si Frankie dahil kahapon niya mayroon kami isang sub na hindi gumana.
Kahapon isa lang yung sira, ngayon dalawa na.
Yung pala, tinesting nga namin yun para i-check kung yung sub may problema o split on, para gano'n ang tawag doon. Nakalimutan ko basta ganyan. At siyempre binaklas nga namin yun para makita namin kung buo yung mga speaker, buo yung lahat. Kaya nangyari nga, buo naman pala. Ang nangyari, ang problema pala, yung parang isang channel na pinagawa ko na noon last time, eh parang nagkaroon na naman ng problema. At hindi ko inaasahan yun. At saka syempre ito, nagkaroon kami ng konting food tripan dahil nga medyo late na rin kami nag-start, parang 1, eh syempre 1. Pamerienda na yung mga 3 ganyan. At saka, ayan ang kagandahan pag yung mga kasama mo sa sounds and lights, eh may alam sa mga bagay-bagay. Si Frankie talaga maraming alam yan kahit titingnan yung ganyan. Mukhang kahit mukhang tao lang pero talagang maraming alam yan. At tingnan nyo, nakakita nyo na napapagsabay yung paghihina habang kumakain. Basta magaling yan, isa na yan.
Matagal yung hinang na naman ng
Marami idea na tungkol sa sounds na ipapaliwanag niya ng tama. Na ako hindi ko alam yung mga ganong bagay. Kaya kung magbabayad lang din kayo na makakasama sa sounds and lights, hindi lang kailangan puro tagabuhat. Maganda rin yung may tagabuhat, pero halos ganun din naman ibibigay niyo eh.
busy lang, busy lang. Kaya hindi nakaka-reply.
Yung makakasama niyong tagabuhat o sa sound system, mas kumuha na kayo ng mas magaling talaga hanggang maaari. Pero syempre, yung mga nakakasama mo pa rin dati na nung nagsimula hanggang kung may pagkakataon at makakasama pa mo, maganda rin na makakasama.
Meron pa rin. Okay lang.
Pero kung gusto mong kahit pa paano may matutunan talaga.
Pwede na yun. Isang piraso. Lagyan mo na ng palatandaan.
Ako kasi disadvantage ko, hindi ako nasasama sa ibang sound system na malalaki.
Lalagyan na lang natin palatandaan.
Eh ito kasi mga to, talagang nakakasama sa mga malalaking sound system.
Ganito na lang lagyan. Music ko.
Ako kasi tamad talaga, wala naman ako hilig sa sound system eh.
Pang mic na eh. Hindi, pang ano.
Ang gusto ko lang talaga, kako, banda lang, tumugtog lang. Nagkataon lang na dati, syempre kalakasan na lahat naman ng bagay panahon-panahon lang. May panahon na talagang lumakas kami na banda, tapos biglang, syempre napapackage na rin namin yung sound system. Pero dahil nga doon, hindi ko naman talaga 40 ang sounds and lights in sa akin. Pero syempre, dahil nga bilang ikaw yung may-ari, kailangan mo na rin aralin. Pero ayun nga, kung ikaw hindi magaling na may-ari ng sound system, hanggang maaari, kumuha tayo o magpaturo tayo sa mas magagaling sa atin, lalo na yung mga ganyan, nakakasama natin. Eh kasi kung pare-pareho mga tagabuhat lang kukuhanin natin, wala, ikaw din ang gagawa, ikaw din ang maglalatag, ikaw magpapaliwanag, ikaw magaganito. Ang problema nga lang din natin siyempre sa mga nagkaalam-alaman na o may alam na, minsan talaga mayabang eh, given yun kasi doon sila magaling eh, doon yung forte nila. Na ikaw naman na may owner na tatanga-tanga ka, eh siyempre maging humble ka na, makinig sa mga mas may alam talaga sa'yo. O yun, kagaya nga ni Frankie yan, napakadami alam niyan.
Kung ano-ano lang pinaggagawa namin kanina. Sa 30 ginawa namin, 5 lang ang tumama. Hindi, basta kahit papaano naman, may naayos kami sa mga wire namin. Kasi parang napakatatagal na rin ng mga wire ko na yan. Pero kumbaga nga, hindi ko na-expect na naasikaso kasi nga dami ko rin ginagawa. At yun nga, ngayon lang kami nagkaroon ng pagkakataon na ayusin, i-check yung mga wire ko o mga XLR ko, parang ganon. At kahit papaano naman, may nabuo naman kami ilang pirasong matino na makakapag-survive naman sa mga event-event namin. At alam ko na ngayon, at pinaghiwalay ko na rin yung mga matitinong wire sa hindi matitinong wire. Kaya mas kahit papaano, mas madali na yung, oh, kuha ka ng wire doon, hindi yung pabalik-balik ka ng ganyan. At nilagyan ko na rin ng tanda yung mga pwedeng gamitin at hindi na pwedeng gamitin. At yung mga hindi na pwedeng gamitin, gagawin ko na lang sampayan. Ganun. Okay, panali ng aso, pusa, mga ganun. Kasi nga, wala nang silbi. At yun, basta maraming maraming salamat kay Frankie sa mga nangangailangan ng tech dyan o soundman, si Frankie Pardo sa Facebook ko ninyo. Tsaka yan, kung gusto nyo rin na marami matutunan, lapit lang kayo sa mas magagaling. Siyempre, mas marami pa mas magagaling kay Frankie. Pero siyempre nga, kung sino pwede natin ma-approach o malapitan, eh yun. At saka sana nga talaga magkaroon tayo ng talagang solid na mga kasama. Ito si Frankie kasi hinihiram lang natin ito kasi marami talaga tong sound system na sinasamahan at malalaking sound system at saka talaga mga ano. Eh tayo, kumbaga nawala yung focus natin sa sound system eh. Dahil talagang sa dami na rin sound system ngayon. At saka ayun nga, pabayarin ako na hindi ko rin natuturuan ng maayos yung mga kasama ko, yung mga kasama natin nagiging tagabuhat. Kaya ang nangyayari nga, napapabayaan din yung gamit. At saka yun nga, syempre, isang mabilisan lang to na matagalan din namin ginawa dahil simula alauna hanggang 7 yata o 8 kasi mabusisi din yan. Pagkatapos syempre nito, nag-food trip din kami rito sa may tapat ng simbahan ng Plaridel. Basta dito lang sa malapit sa crossing. Kaya kanya paggabi, unli rice yan, tapos unli sabaw, napaka-solid yan. Sa mga gusto lang naman kumain sa Plaridel, solid yan. Ayun, maraming maraming salamat ulit, paring Frankie. Sana sa susunod makasama ka namin ulit sa mga event at saka sa, syempre sa mga ganyang food tripan. Yun lang. Salamat. Sumayan niyo kapayapaan. Peace be with you. God bless.